Amen. Ayan, maganda, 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 magandang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen! Ngayon po ay araw ng Biyernes, T G I F! Woohoo! Thank God it's Friday! Thank God I'm forgiven! Thank God I'm free! Thank God it's Payday! Yeah! <laughs> Sakto-sakto na taon yung payday sa araw na to, di ba? <laughs> True greatness isn't far-fetched. Trusting God in faith. Together, generosity improves family. Twice goodness is faster. Thanksgiving increases fun. Pero higit sa lahat na T G I F na wag na wag po natin kakalimutan mula Lunes hanggang Linggo. Ano po yon? Today, God is first. Amen po ba? Yan. God is first in our work, in our travel, in our business, in our relationships. God is first in everything that we do. Sabi nga po ng aking ama na si Brother Eng, sa ating pag-unlad, unahin natin lagi ang Diyos. Una si Lord sa lahat ng bagay at sigurado ikaw mismo ay uunlad. Samahan niyo po ako at sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. Pero wait lang po ha, huwag po kayo mag-alala, hindi po ako nagda-drive, nakapark po ako. <laughs> Ayan. Baka pa inisip niyo, ba naman si Brother R J nagre-record pero nakadrive, na, nagda-drive? Hindi po, nakapark po ako, nasa parking, kaya okay lang po ito. <laughs> Ayan. So, ready na ba kayo mag, mag, magnilay patungkol sa ating ebanghelyo? Siya, pero bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ang ating pong pagninilayan ng ating pong ebanghelyo ay mula po kay San Juan, chapter five, chapter seven. At sabi dito, pagkatapos nito, nag-ikot si Jesus sa Galilee. Iniwasan niyang pumunta sa Judea kasi gusto siyang ipapatay ng mga Jewish leaders. Malapit na noon ang piyesta ng shelters. Sinabi ng ilang taga-Jerusalem, di ba siya yung gustong ipapatay ng mga Jewish leaders? Pero nandito siya at nagtuturo in public at walang kumukontra sa kanya. Baka naman nalaman na ng mga Jewish leaders na siya ang Christ. Pero paano yun? Pag dumating ang Christ, walang nakakaalam kung saan siya galing. Pero alam natin lahat kung saan galing ang taong ito.
Habang nagtuturo si Jesus sa temple, malakas niyang sinabi, alam niyo ba talaga kung sino ako at kung saan ako galing? Hindi ako nagpunta dito dahil gusto ko lang. Hindi nagsisinungaling ang nagpadala sa akin. Hindi niyo siya kilala pero kilala ko siya. Galing ako sa kanya at pinadala niya ako. Tapos gusto nilang arestuhin siya pero walang humuli sa kanya kasi hindi pa yon ang tamang panahon para sa kanya. Pero marami naman ang bumilib sa kanya. Sabi nila, pagdating kaya ng Christ, mas marami siyang gagawing himala kaysa sa taong ito. Yan, Lord God, salamat po at gabayan niyo po kami sa aming pagninilay patungkol sa iyong salita. Naway matanggap namin ang mensaheng gusto mong aming matanggap at maibahagi namin to sa aming kapwa. At lahat ng ito, Lord God, sa iyong ngalan, sa pamamagitan ng Espiritu Santo, kami po iyong gabayan sa ngalan ng Jesus. Amen. Uh, ako po ang gusto kong tuunan ng pansin dito, mga kapatid at mga kapanalig. I bet meron kang reflection. Yan, pakishare naman, di ba? <laughs> Share mo naman yung reflection mo, i-type mo naman sa comment, di ba? Para lahat, lahat tayo ma-bless din. I, I would like to believe God is speaking to you habang binabasa mo yung, yung, yung gospel, or God spoke to you, or you have encountered something, di ba? That God, God wants you to share to us. Pero ako ang gusto kong tuunan ng pansin dito, di ba, yung Wal, pero walang humuli sa kanya kasi hindi pa yon ang tamang panahon para sa kanya. O, di ba? Hashtag sa tamang panahon. Ibig ako naniniwala ko, no, lagi ko naman nababanggit din to. I'm not sure kung naririnig mo na. There's always a right time for everything. And God is, God was, God is, and God will never be late. He is always on time. So naniniwala ko yung mga blessing na meron ka, yung mga yung mga naging uh, paghihirap na meron ka, natataon yan. Kumbaga, pasok sa season ng buhay mo. Di ba? Bakit? Para mas ikaw, mas maging kung ano man yung gusto ni Lord na mangyari sa'yo. Ma, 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 makamtan mo yung kailangan mong makamit, matanggap mo yung kailangan mong tanggapin, ma, di ba? Y- yung proseso ba, kasama yan. May tamang panahon. So yung mga pinagdadasal natin sa Panginoon, kaya po kahit ako ha, kahit ako po, meron na, katulad niyan, meron ako pinagdadasal, pero minsan kapag tayo yung nagmamadali, oops, aray ko, parang ako yun ha. Pag tayo yung nagmamadali at hindi makahantay kay Lord, nako, doon na nagkakaroon ng problema. Ano yung problema? Para bagang gusto nating ipilit, ngayon na kasi, ready na ako. Okay, sino may sabi sa'yo ready ka na?
Di ba? Sino may sabi sa'yo ready ka na? Only God knows when you're ready. I would like to believe, ha? Whenever ako, this is what I believe in. Whenever you were in, not just in, in every situation in life, when you were tapped to become a leader, and most of the time, people will say, why me? I'm not yet ready. We do, you don't know that. Maybe God knows you're ready. Maybe God knows you are in the process. Part of that process so that when, when you are ready, I mean ready, ready, yung, yung naalam mong ready ka na talaga, na-align na yung readiness mo sa readiness ni Lord, baka mas lalo kang mag-flourish. Pero I would like to believe when someone tap you to do something, to do maybe to have a bigger responsibility, God knows. <laughs> Only God knows. O kaya yung mga blessings na gusto nating matanggap, di ba? Lord, bakit wala pang bahay? Lord, bakit ba? I mean, all, all of the dreams that we're praying for, bakit Lord? Kahit isang bagay lang, Lord, ba't wala pa to? Maybe because you're not ready to receive the blessing. Maybe it's not meant for you. Di ba? Sabi ko nga, na, nabanggit ko nga kanina sa, sa programa sa Gabay, God answers all our prayers. All ah, not some, not most. All our prayers. Is no an answer? Sige nga, is no an answer from God? What do I mean by that? Kaya nagdadasal ka, sagot ni Lord sa'yo, no. Hindi not yet, no talaga. And when you realize it, salamat, parang gusto mong pasalamatan si Lord. Balikan mo yung mga naging quote-unquote no mo. Kung meron man. I would like to believe meron. Pero, kung babalikan mo, parang ako gusto ko, Lord, salamat, no yung naging sagot mo. Buti na lang, Lord, no. Kasi kung hindi, siguro, alam mo na, <laughs> baka hindi siguro maganda kinalalagyan ko ngayon, di ba? Pero meron din mga das, meron din mga sagot sa dasal, not yet. Ibig sabihin, not now. At meron din namang sagot sa dasal mo na binibigay naman agad. What am I trying to say here? Only God knows. Only He knows ano yung tamang panahon. Even yung nangyari kay Jesus, di ba? Hindi pa napapanahon. Not yet. Not yet. But it will come. In the same way to you, I would like, I, I'm telling you, not yet, or maybe no, or maybe right now, but only God knows when that time, when the right time, or God knows only, only God knows the time is right. Tama ba? Oh, yun. Kung ano yung tamang hashtag sa tamang panahon. We all know our non-negotiables. But at the end of the day, gabi yon. Sabi nga ni Brother Ace.
<laughs> No, but at the end of the day, we surrender to God because only He knows when is the perfect time for us to receive what we what what is meant for us to receive. Amen? Yan, let's tayo po ngayon ay manalangin. Lord, salamat! Salamat, Lord, sa pagsagot mo sa lahat ng panalangin ko. Sa lahat ng panalangin namin, mapa no, not yet, yes, man po yan. Lord, ang prayer namin, ihanda mo ang aming puso, isip at kaluluwa, pati ng katawan, Lord, nang matanggap namin ng buong puso ang sagot mo <laughs> sa aming panalangin. But more than that, Lord, naway magkaroon kami ng kalakasan, ng tapang na mas lalong magtiwala sa iyo. Lahat ng ito, Lord God, dinadalangin namin sa pangalan mo. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen! Panahon na naman po namin pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Salamat po sa inyong patuloy na panalangin. Salamat po sa pag-like and share, pag-comment. Ayan, paki, paki, paki-share lang din po, pag no, pa-notify, pa-follow na din po. Maraming maraming salamat po. Have a blessed weekend. God is in you. Continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye.